Mimi Vlog.
Hello mga mare! Monday nga ito ng umaga at maaga nga akong gumising dahil dito nga sa lugar namin ay start na nga ng pasok ng mga bata. four fifteen nga ng umaga ay bumangon na nga ako at pagkatapos naman ay nagsalang na nga ako ng kawalit, nagprito na nga ako nitong itlog na uulamin nga nung high school ko. Isa nga lang na itlog ang aking iluluto ngayon dahil nga isa lang ang estudyante kong papasok ng umaga. At dahil nga madami kaming kanin na natira kagabi ay isasangag ko na lang nga iyon. Kaya naman nagpitpit na nga ako ng bawang at nilagay ko na nga dito sa mantika. At pagkatapos naman ay naglagay na ako dito ng asin. Nilagay ko na nga rin dito yung dinurog na kanin nga namin. At nilagyan ko na nga rin ito ng konting betchin pampalasa. Simpleng sinangag nga lang ito at ito nga ang gusto ng mga anak ko. Or minsan pinalalagyan lang nila ito ng konting oyster sauce. Nasasanay na nga ako na kada umaga nga ay bago ako kumain o uminom nga ng kahit ano ay umiinom muna nga ako nitong tubig na maligamgam. Nagsalang muna nga ako dito ng tubig na pampaligo ng estudyante ko bago ko nga siya gisingin. Ilang buwan ko na nga rin itong ginagamit mga mare at napakatipid nga nito sa kuryente. Kaya ko naman nasabi ay hindi naman din ganun tumataas ang bill namin sa kuryente. Nakatulong nga din itong electric kettle para nga hindi agad kami maubusan ng gas. Time check, four forty-seven nga ng umaga ito at gigisingin ko na nga yung estudyante ko para naman makakain na nga rin siya at makapag-prepare na rin siya sa pagpasok. Fast forward na nga tayo mga mare, nakakain at nakaligo na nga rin itong estudyante ko at eto nga't nag-aayos na nga ito. Nung una nga ay hindi nga niya alam na binibidyohan ko nga siya dahil nga mamaya ay hindi naman magpapapicture itong batang ito at aayaw na nga rin niya. Wala na tuloy akong ma-flex ng entry nga sa first day of school. Tapos nga ay sinilip ko nga ang labas at tinitingnan ko nga kung may mga estudyante na nga dumadaan at wala pa rin naman. Sa bagay, maaga pa rin naman mga mare at five fifty pa lang naman ng umaga. Nagulat nga kami na nagising na nga itong si Sia at nakita na lang namin na nag-upo na nga siya dito sa may sala.
Good morning, baby Abby. Good morning.
Maganda nga ang gising ng batang ito at naggo-good morning pa nga. Nakaredy na nga ito nga si Ate Nicole at meron nga lang siyang inaasikaso nga dito sa bag niya at nakalimutan niyang maglagay nitong mga acrylic na marker. Eto namang si Sia ay giniginaw nga siya. Paano ba naman inaupo nga siya sa tapat nga ng electric pan? Wala naman akong gagawin na kaya naman lumabas nga ako dito sa may garahe at bubuksan ko na nga itong gate dahil nakapadlock pa siya. Ang hirap talaga magpatuyo ng mga damit ngayon dahil nga hindi nga masyadong umaaraw kaya naman marami pa nga din sampay dito nga sa may garahe. Pagpasok ko naman dito nga ay nakita ko nga si Sia naglalaro na siya. Eto nga mga blocks ang pinagkakaabalahan nga minsan ni Sia at nalilibang nga siya sa paglalaro nito. Narinig ko nga na medyo umuulan nga kaya naman sumilip nga ako dito nga sa may gate namin at hindi nga ako nagkakamali. Ano ba yan? First day nga ng klase ngayon ng mga estudyante pero umuulan naman. Dumating na nga itong kasabay nga ni Nicole na kaklase niya kaya naman lumabas na nga rin ito at papasok na nga sila. Kaso nga ay medyo umuulan na rin mga mare.
Ang sabi ko nga sa kanila ay kung kailan naman sila papasok nga sa school ay saka naman umulan at sana nga ay hindi nga lumakas. Ang kaso nga ay nasa may kanto pa nga lang yata sila ay bigla ngang bumuhos ang malakas na ulan at ang sabi ko nga ay paniguradong mababasa yung mga yun. Fast forward na nga ulit tayo mga mari at ito nga'y mga alas otso ng umaga. Maaga na nga rin naligo ito ng panganay ko dahil nga may pupuntahan din siya. College na nga ito mga mare at wala pa nga rin silang pasok dahil nga sa August pa ang simula ng klase nila. Hindi ko na nga ulit siya nakuna ng video ng paalis nga siya dahil nagluluto naman ako. Si Ate Alexa naman ay sa bayan na nga siya papasok dahil siya ay grade eleven na at senior high school na. Meron din namang senior high school dito nga malapit sa amin kaso nga dalawa nga lang strand ang meron doon, yun ngang U M S at yung ngang T B L. Pero ito kasi si Ate Alexa ang kinuha niyang strand ay STEM. Sinamahan ko na nga siya dito sa kanto at talaga naman wala nga dumadaan na tricycle. Buti na lang talaga at sinabi ko nga ten thirty nga ay dapat ay nag-aabang na siya. eleven thirty kasi ang pasok niya. Nakaredy na nga itong lunch nga ni Nicole at ihahatid ko na nga sana kaso ang sabi nga ng pinsan ko ay siya na lang daw ang maghahatid. O di ba nakalibre nga ako ng hatid ngayong araw?